What's up guys? Good afternoon guys. You know, nakapag water change tayo sa ating indoor setup. You know, mga wala pa silang laman. Lalagyan pa natin yan dyan ng mga fry ng P K B M and Yamabuki. You know. Pagpasensya nyo na guys, ngayon lang nakapag-video kasi medyo busy tayo dyan and may ginagawa sa ating likod. Kaya let's go, punta tayo dun sa ating indoor setup. You know. May ginagawa pa kasi dito. Ang gulo pa tignan, no? Update tayo ngayon sa ating mga isda. Ayan, dito natin yung ating mga R D S S, you know. Mga R D S S na dyan nakalagay. Wala na dyan yung ating P K B M na fry. Ilagay na natin dun sa mga mother nila na P K B M. Ito naman yung ating mga Yamabuki na fry, you know. Sobrang rami na. May fry na naman yun na nakuha ko. And then dito naman yung ating tuxedo short body, you know. And then ito yung last na video natin na doon sa G B T, yan na, dalawa silang lalagyan, linagay ko. Sobrang rami kasi niyan eh. Nasa seventy pieces. Then dito naman yung ating mga for sale na tetra, you know. Konti na lang. Ito, ito naman yung ating mga P K B M, you know. Mga for sale natin yan. Then may mga danyos na rin yan dyan. Yan o. A F R natin. And Blue Dragon na may red wash. Yan. Pero goods pa naman yan. Ito naman yung ating mga beta. Mga beta fish natin yan, oh. Black Salmon and Super Red. Mga female lang dyan sa aquarium natin. Ngayon lang tayo nakapag-update. And then dito naman yung ating mga Y K C. And ito yung mga mats natin ng Blue Dragon, yun, oh. Mga quality yan dyan. No. Hindi nagpo-focus. Then dito naman yung ating mga beta, mga male. Ito yung ating mga Yamabuki, ano, may mga fry na naman. May nakita naman ako isang maliit, oh. Yan, oh. Zoom natin. Yan, oh. Mamaya iwalay natin yan. Sobrang rami na ng Yamabuki natin na balloon. Yan, oh. Then dito naman yung ating mga full gold. Zoom natin nga yan, oh. Sobrang ganda. Nakalagay pala dyan feeder. Yan, mga feeder natin.
Then dito naman yung ating golda, six pieces ata to. Ano, six pieces. Then dito naman yung R D S S natin. Mga beta natin, oh. Medyo marumi na naman yung ating beta tank. Nung last na video natin dito, kaka-water change lang natin yun, oh. Inalis ko muna yung mga papel nila dito. Nakikitaan sila, oh. Yan, oh. Then dito may isa pa tayo dito beta. Yan, oh. Wala na kasi malagyan. Then dito naman yung ating mga tuxedo, yun, oh. Zoom natin. Nakikita nyo ba guys? Yan, oh. Hindi makita. Yan, oh. Mga tuxedo short body natin, mga fry, mga juby na yan. Ganda nun, no? Then dito naman yung ating mga blue dragon. Lipat tayo dun sa kabila. Tingnan natin nang malapitan. Mga blue dragon natin. Ano, marami tayong stock na blue dragon dyan, oh. Mga female and male, yan, oh. Feeder natin. Zoom nga natin kung goods naman. Ano? Mga platinum. Konti na lang yung feeder natin. Dati ito yung pinakamarami natin na strain feeder. Ngayon konti na lang, naubos na. Then dito naman yung ating A B B M na balloon molly. Balak ko nga ipasok yan dun sa ating indoor setup eh. Wala naman kasi dun laman. Dito naman tayo. Pagpasensya nyo guys, may ginagawa pa kasi dyan, no. Kaya di tayo makapag-video ng maayos. Nandito naman yung ating H B Blue. H B Blue natin, oh. Ayan, platinum white, yun, oh. Zoom natin. Yun, oh. Sobrang rami natin ng platinum. Dito naman yung ating crossbreed na Santa Claus. Yan, oh. Santa Claus natin. Ano. Then dito naman yung ating feedered koi. Zoom natin. Yan, oh. Feedered koi natin. Wala yung iba red sa ulo. Yan, oh. Then dito naman yung ating P K B M. Yan, oh, mga P K B M natin. Yan na yung mga fry dati. Yan, oh, mga malalaki na. Nanganak na naman yung isa natin, oh. Good news yan para sa atin, oh. Yan, oh, may mga fry na naman na maliliit. Mamaya, kukulay ko na yan. Yan, oh, harvestin ko yan mamaya. Yan na yung mga anak natin na P K B M. Kaya pala pumayat siya. Yan, oh. Mga P K B M natin. May round tail and light tail. Yan, oh.
Sobrang rami. Then dito naman tayo sa ating K B B M na guppies. Yan o. Sobrang rami guys. Marami tayong stock ngayon ng mga guppy dito. And then balloon molly. Sa P K B M marami tayong mga pour out. Ano. And then dito sa silver koi. Yun o, sobrang rami ng silver koi natin, oh. Mga pour out natin. Grabe. You know. Mga silver koi natin. Then dito naman yung ating mga purple dragon. Yan o, mga purple dragon. Hindi makita. Dito tayo sa gilid magpwesto. Yan o. Mga purple dragon natin. May mga male na nakikita ko. Yun yung breeder natin na male. Yan o. Ngayon lang tayo nakapag-video sa ating backyard. Then hanggang dito lang naman na ang ating video guys. Pa-follow naman ang ating F B page sa K B Keepers. Then pa share naman ang ating video para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys.